We're down on the ground, like we are.
והיא תשלם על כך. המשטר באיראן לא
Muli na naman ngang naglunsad ang Iran ng halos 200 ballistic missiles patungong Israel nitong Martes ng gabi na nagdulot ng takot at pag-aalala sa rehiyon. Ito na ang pangalawang pag-atake ng Iran sa Israel sa taong ito, kasunod ng humigit kumulang 300 missiles at drones na inilunsad noong Abril. Pero kumusta na nga ba ang Iron Dome ng Israel na isang advanced air defense system na sinasabing poprotekta sa mga lungsod at mamamayan mula sa mga rocket at iba pang uri ng aerial threats? Sinabi ng Israel Defense Forces o IDF na higit sa 180 missiles ang nakibahagi sa atake na tumutugma sa ulat ng Iranian state media. Ang Estados Unidos ay naglarawan sa pag-atake bilang halos dalawang beses ang lawak kumpara sa nangyari noong Abril. Dahil dito, ang buong populasyon ng Israel na umaabot sa 10 milyon ay pinagsabihan na pumasok sa mga bomb shelter bandang alas 7:30 ng gabi. Hindi nagtagal matapos ang pag-atake na sa kabuuan ay sinasabing hindi gaanong matagumpay. Binalaan ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu ang Tehran na ito ay nakagawa ng isang malaking pagkakamali at sila ay magbabayad para dito. Makikita sa mga video ang mga missile na lumilipad sa mga lungsod ng Tel Aviv at Jerusalem. Maririnig ang malalakas na pagsabog habang ang air defenses ng Israel ay nag-i-intercept ng mga missile. May ilang missile ang tumama sa Negev, partikular sa paligid ng Nevatim Air Base at sa punong tanggapan ng Mossad Spy Agency. Isang Palestinian sa West Bank ang naiulat na namatay at dalawang Israeli ang nasugatan mula sa mga nahulog na shrapnel at debris na nagdulot ng pinsala at nagsimula ng mga sunog sa lugar. Maririnig ang mga pagsabog sa malaking bahagi ng Israel mula sa Jerusalem at sa Jordan Valley habang ang mga mamamahayag sa state television ay nakahiga sa lupa habang nag-uulat ng live.
People around me also down on the ground, like we are. These rockets are flying overhead.
Patuloy na sinisiyasat ng mga otoridad ng Israel ang pinsalang dulot ng atake. Sa isang insidente malapit sa punong tanggapan ng Mossad, isang reporter ng BBC ang nakakita ng mga sira na sasakyan at isang malaking crater na dulot ng missile. Sinabi ng mga lokal na otoridad na halos 100 bahay ang nasira dahil sa pagsabog. Isang video mula sa IDF ang nagpakita sa mga opisyal na bumisita sa isang paaralan sa Gedera area na tinamaan ng missile at nagdulot ng malubhang pinsala.
Ang mga larawan at video mula sa lugar ay nagpapakita ng malubhang pinsala sa gusali ng paaralan. Pero sa kabutihang palad ay walang nasaktan. Si Major General Rafi Milo, ang hepe ng Home Front Command, ay bumisita sa lugar ng impact kasama ang mga first responders. Samantala, hindi ibinunyag ng IDF kung gaano karaming missile ang na-intercept, ngunit sinabi ng tagapagsalita ng IDF na karamihan sa mga pumasok na missile ay na-intercept ng Israel. Ibig sabihin, nahuli o naharang ito bago pa makapagdulot ng pinsala o makaabot sa target nito. Pero paano nga ba gumagana ang Iron Dome ng Israel? Ang Iron Dome ay isang sistema ng depensa ng Israel na idinisenyo upang protektahan laban sa mga rocket at artillery shell mula sa mga kaaway, lalo na mula sa Gaza. Ito ay isang mobile air defense system na may kakayahang matukoy, subaybayan at i-intercept ang mga banta sa himpapawid. Ang proseso ay nagsisimula sa detection, kung saan gumagamit ang Iron Dome ng mga radar at sensor upang matukoy ang mga papalapit na rocket. Kapag na-detect ang banta, nagtitrigger ito ng real-time na pag-track upang malaman ang trajectory ng rocket at kung saan ito maaaring bumagsak. Kung ang rocket ay tinatayang babagsak sa isang populated area o mahalagang lugar, naglalabas ang Iron Dome ng mga interceptor missiles upang sugurin at sirain ang banta bago ito makapagdulot ng pinsala. Bagamat mahal ang bawat interception na tinatayang nasa $50,000 US para sa bawat missile, ito ay mas mababa kumpara sa potensyal na pinsala na maaaring idulot ng isang matagumpay na rocket strike. Ang Iron Dome ay bahagi ng mas malaking sistema ng depensa ng Israel na kinabibilangan ng iba pang mga sistema tulad ng David's Sling at Arrow na naglalayong protektahan ang bansa mula sa mas malalaking banta. Sa kabuuan, ang Iron Dome ay isang mahalagang bahagi ng depensa ng Israel na nagligtas ng maraming buhay at nagbigay ng proteksyon sa mga mamamayan nito mula sa mga hindi inaasahang pag-atake. Samantala, sinabi ng Iran na inilunsad nito ang mga missile patungo sa Israel bilang pagtugon sa pag-atake na pumatay sa mga lider ng Hezbollah, Hamas at militar ng Iran. Binanggit nito ang lider ng Hezbollah na si Nasrallah at si General Abbas Nilforoushan ng Revolutionary Guard na parehong napatay sa isang Israeli airstrike noong nakaraang linggo sa Beirut. Binanggit din si Ismail Haniyeh, isang mataas na lider ng Hamas na pinaslang sa Tehran sa isang hinihinalang pag-atake ng Israel noong Hulyo. Sa kabila ng mga tensyon, patuloy ang pagmonitor sa sitwasyon ng mga otoridad at mga eksperto sa seguridad sa rehiyon.